Good morning everyone! So room tour ko kayo dito or accommodation tour dito sa hostel na na nabook ko dito sa Nagano. It's like four to five minutes lang to from the train station, sa J R station. Ang pangalan nito ay Local Not Moritsumitsu. <laughs> Basta yun, ilalagay ko na lang dyan sa, sa title. So ito yung itsura dito sa reception area. Ay hindi. Pagpasok mo, syempre lalagay mo yung sapatos mo dyan. Tapos gamitin mo yung tsinelas dito na nakalagay. Ayan. Tapos, syempre ito yung reception area. Ayan, medyo madilim pa dahil umaga ngayon. Tapos pagka, ano mo kasi, mag-check out ka na, syempre sarili mong, ilalagay mo yung mga, ano mo dyan, pinaggamitan mo na dalawang sheets, bed sheets, saka isang pillowcase. Kung may nirent ka na towel, dyan mo ilalagay. Tapos, ito naman yung pinaka kainan, yung free coffee yan. Ah, uh, yan, basta yung coffee nandyan sa mga, sa, sa closet, ay, basta yan sa mga drawers dyan. Buksan mo lang, kunin mo lang yung mga ano dyan, mga gamit. Eh, sige, tignan na nga natin. Pakita ko lang <laughs> sa inyo. Sige. Ayan. So, ayan, coffee, tapos mga baso, kutsara, tinidor, chopsticks, ganyan. Kung gusto mo mag-roast ng sarili mo, pwede. Ayan, dito, tapos fridge, kung may ilalagay ka. Tapos, ito naman yung, ayan. Ayan, kitchen. Siyempre, hugasan mo yung mga pinagkainan mo. Yung mga gina. Tapos, microwave, basurahan. Tapos yung tubig pala dito, potable siya. Naiinom yung mga nanggaling dito sa ano, sa faucet. So, this is the lounge area. Kaso gabi, hindi ko alam makita yung switch dyan. Ganyan ang itsura dito. Pwede ka rin kumain dyan. Tapos doon, doon may mga gitara-gitara. Magigitara ka. Banding-banding kayo pag umaga. Tara, akyat na tayo dito sa ano natin. Ay, hindi. Yan. Yung main entrance kasi sa hanggang eleven P M lang yan bukas. So, ito yung lunch, five thirty A M. Tapos dito ka na, pag sarado na doon, dito ka na papasok sa gilid. Yan. So tara, akyat na tayo dito. Ay, ayan, may toilet din dito. Sa baba. Akyat na tayo sa taas.
Tapos meron pa yun dun sa taas eh. Pero ako sa second floor ako. Tapos dito may room din. May room din dyan. Huwag na tayo pumasok dyan. Tapos yun naman yung ano. Basta yung floor plan. So itong is nire-renovate pa. Tapos may, ayan, may toilet din dito. Tapos dito naman yung ba to? Kusa siyang bumubukas <laughs> yun na. Okay guys. Ayan, dito yung sink kapag magta-toothbrush ka. Tapos may toilet din dito. Anong itsura? Yung typical na toilet na itsura. Tapos, syempre, ayan. Tara. Tapos dito naman yung shower area ko. Dalawang shower area. Yan ang itsura ng shower area. So, bawal ang drinking. Alam. Adyan sa, di sa loob. So, ito ang room ko. Ayan. So, pero nire-renovate yun. Wala naman naman yan. So, ito ang aking ito yung bag ko. Kunin na natin. Ayan. May sarili siyang tigi-tigisang ilaw. Tapos meron ka din socket dyan. Ikaw lang yung magagawa ng sarili mong bed. Tapos ayun, may instruction naman. Kung syunga-syunga ka. Actually, ako din syunga-syunga. Hindi ko din naintindihan yan. Ikukunin ko na itong bag ko kasi paalis na ako. Ayan. So, that's it. Ito, mamaya pakita ko sa inyo yung labas para makita nyo. Ano ko? So, ayan. That's it for the accommodation tour. See you guys. Ay, nabook ko pala to ng ano, one thousand two hundred sa Agoda. So, see you guys. So guys, ganyan itsura dito sa gilid. Diyan ka lalabas pag sarado na dun sa main entrance. Tapos ito yung buong building, guys.
Tara dun tayo sa harap. <clears throat> Yan. Yan yung main entrance. Ewan ko nakikita nyo, gabi na kasi. Ay, madaling araw pa. Ito yung buong building. Medyo luma na siya. Tapos, ito yung train station.